Wow! Ang daming mga pagkain! Sigurado magsisharon ko nito na naman ako nito pambaon bukas. Ganito rin ba kayo mag-Christmas party dito sa Saudi Arabia?
For supporting uh, ProTech. Thank you very much for being a good team and a strong team together. Okay. Let's pray for uh, the food. Dear Lord, thank you for all of your blessings. Thank you for helping us in the year twenty twenty-three. Please continue to do so in the year twenty twenty-four. Please keep all of our families safe in the Philippines and all over the world. Thank you for this food that we're about to receive from Thy Bounty to Christ. In your name we pray. Amen. Amen.
At ayan, tapos na kami magdasal. Handa na ang lahat para kumain. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako kay God. At pangalawa, nagpapasalamat ako sa company ko, lalong-lalo na kay boss. Salamat sa pakain mo. Maraming maraming salamat. Napakasarap talaga nito. Talagang solid. Mga pagkain Pinoy ba naman tong binili ni boss? At meron akong favorite na isda dyan, yung lapu-lapo. Napakasarap kaya niyan at napakamahal niyan. Mayaman kasi kami rito. Sa loob ng four years na pag-abroad ko, dito lang ako nakatikim ng Christmas party at pakain ng company. Ikaw, kabayan, matanong kita, meron bang Christmas party at pakain sa company nyo? Sa totoo lang talaga, bihira lang bihira lang ang magkaroon ng Christmas party at pakain sa isang kumpanya. Aba, kung merong Christmas party at pakain sa company nyo, nako, napakaswerte mo at makakapag-Sharon Cuneta ka na, may baon ka pa kinabukasan. At yung iba naman, nag-aambagan sila para magkaroon sila ng Christmas party. Pero pagdating na ng Pasko at bagong taon, patay na. Wala nang pag-ambag, wala nang panghanda. Kasi naman, yun na yung petsa na tinatawag na petsa de peligro. At ayan, meron pala kaming mga bisita rito. Ay, este, mga bisita pala namin. Galing pa ng ibang baryo, pumunta lang dito sa baluarte namin para makilamon. Siyempre, masaya kami. Hindi namin ito mauubos mga pagkain na to eh. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting vlog. Sana suportahan niyo pa yung mga susunod kong gagawing vlog. Maraming maraming salamat. Salamat sa inyo. Ingat kayo mga kabayan. Bye-bye, babush. Bye-bye. Shout out.